Pogi, parang pogi. Yung pogi, oh. Ganyan, oh. Benteng, benteng mo si Daddy, benteng. Benteng.
Oy, magpabigat ka. Atras. Atras. Yan, ano ka.
Ayun, ganun pala yun, ano?
Atras ka lang.
Yeah! Eh, ginagano ko na ito. No. Ah.
Hi ka lang, hi. Hi.
Hi ka, hi.
Ah! Tumatakal mo kasi.
Eh, hindi ah. Fly kiss ka kay Daddy, fly kiss. Fly kiss na, fly kiss marami.
Oo!
Ma. Wala pala maraming flying kiss ah.
Ala!
Maraming flying kiss, sige.
Balance ko yung sir. Kaya kong ba- i-balance ikaw.
Sige. Paano uso lang ang baboy?
Oh.
Uso ng baboy.
Sige, basta ganyan ka lang. Huwag kang, huwag mong ibababa, huwag mong itataas. Basta upo ka lang, relax. Sige, huwag ka.
Babay ka na kay Daddy. Ah, bye-bye.
Ah, malalagto pag ako nasa baba.
Yeah.
Eh.
Sige ah.
Ha? Tawagin mo si Daddy, tawagin mo.
Eh, ah!
Tawagin mo. Daddy! Love you! Flying kiss pa. Miss you! Flying kiss na. Uso ng baboy, uso ng baboy. Uso ng baboy.
Oh, magpapabigat ka.
Dito.
Ah! Di ka nagpapabigat. Oh, pag nasa, pag nandito ako, pag mo ka lang.
Hi ka na, hi.
Taas mo yung paa mo.
Lala, lala. Taas yung paa mo. Ganyan kasi, oh, yung gano'n.
Ilagay mo na yung paa mo.
Yan. Wow.
Dalawa kayo, Mia.
Hi. Flying kiss. Mwah.